Magandang umaga. Magkape tayo, guys. Yan, kumakain ba kayo nito? Dito sa amin, marunong din ako gumawa nito. Tinatawag na muwasi. Itong asukal na to na brown, mayroon itong dinikdik na linga. Yan, muwasi. Pero pag bukayo ang nilalagay dito, yung ano, buko. Ano ang tawag sa amin yan? Inday-inday. Pero pag ganito, muwasi. Binigay ng boarders ko kahapon. Kasama doon sa ano, sa bagungon, at saka sa salad. At saka ito pala yung burger ng pamangkin ko. Yung isa, midnight snack ko kagabi. Yan. Thank you pala sa aking pamangkin. At saka sa boarders ko. Yan, coffee. No sugar. Pero mas masarap yung may gatas sana o Coffee Mate. Pero minsan, ano rin, ganyan lang, okay lang. Walang asukal yan. Yan ang akin palang mini kitchen sa aking kwarto, guys. Yan. Ito, meron akong cute na initan. Minsan nag-heater ako sa labas. Itong cute ko initan, binili ko pa to sa Oman. Dala ko to. Yan, cute-cute yan, guys. Oh. Yan, yun sa mga tea nila. Yan, sabit-sabit ko dyan. Pero, maghahanap pa ako ng ano, ng masabitan talaga ito. And idea ko lang nasabi ko, isabit ko. Kasi, ano, lagi ko talaga siyang ginagamit. Pag nagtitipid ng kuryente, yan. Pero pag ano naman, doon sa heater. Yan. Ang aking mini kitchen. Meron akong, wala ako sa ngayon gatas. Yan, kape dito. Ano ba tawag sa mga ganito? Yan. Meron din ako pag may bisita. Yan, partner. Partner nito. Yan, <laughs> itong kinuha ko sa Avon. Ano lang to eh, for an hour lang to. Pwedeng hot or cold. Baka gusto niyo mag-order ng ganito sa akin sa Avon. Maganda ito pag may bisita. Yan o. Duol siya dahil, guys. Kakaiba oh. Kaya lang, sa mainit na tubig, siguro pang bisita lang talaga. Siguro within hour lang talaga. Pwede rin to sa hot or cold. Sa cold. Yan. So, sa cold na lang ako. Ayan. Pag may bisita, yan. Terno nito. Lagayan ng sugar.
Kompleto ako dito. Yan. At saka meron akong mga condiments dito. Ay, hindi. Ano ba tawag? Spices. Yan ang, wala, tama, condiments. Ito pala, asin ko. Yan. Tapos, may tubigan din ako dito. Yan. Pag gusto ko naman mag sandwich, sandwich, meron akong sandwich maker. Yan. Ito, isa ito sa nakita ko dun sa ano, nung nag-OFW ako, na gumagawa ako ng sandwich ng boss ko at tea. Yan, ito lagi ang ginagamit ko doon. Yan, sa Oman. Kaya binili ko rin ito. Pero dito na. Para maalala ko yung ginagawa ko nung araw. Yan. Nabili ko to sa pag-iibon ko noon eh. Pag nanatas siya. 1K ang bili ko dito sa amin. Ito, nag-sale siya. Yan. Sandwich maker. Marunong din ako gumawa ng takoyaki. Wala lang akong food pan. Yan din ang mga gagawin ko. Yan guys. Ang aking muwasi na bigay ng aking borders. Ayan, maglalaba kasi ako. Ayan, maglalaba ako at mag-a-attend ako mamaya ng devotion prayer namin. Okay guys, good morning. Enjoy your coffee, breakfast. Thank you pala, mga courtesy, courtesy. Thank you, Lord.